Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakatikim ng sermon mula sa kanyang ama si AJ Raval matapos ang kanilang naging father and daughter bonding. Sa kanyang YouTube channel ay nag-upload ng bagong vlog ang aktres kung saan nakasama niya ang kanyang tatay na si Jeric Raval. Nag firing ang mag-ama sa Delta Lion Shooting Range kung saan nagkaroon sila ng oras na makasama ang isa't isa. Sa nasabing vlog ay tinuruan si AJ kung paano humawak ng baril. Tinuro din sa kanya ang mga pangunahing safety precautions. Agad na pinabilib ng aktres ang kanyang ama na action star dahil mabilis agad itong natuto. Sa unang shot niya ay malapit ito sa center point, habang ang pangalawa at pangatlo naman ay naka one hole o dalawang bala pero iisa lang ang kanyang natamaan. Pinuri siya ng nagturo sa kanya maging ang mismong may-ari ng Delta Lions Firing Range na nakasama din sa kanyang training. Pero ang pinaka-highlight dito ay nasa dulo ng vlog. Bagamat proud si Jeric dahil madali siyang natuto, nakatikim pa din ng sermon ng 20-year-old actress.
Ito ba yung uniform mo? Ayan, ganyan lang dapat yung sinusuot mo, hindi yung nakabilad yung dalawang ewan eh. Alam mo iniisip ng mga tao. Ganyan lang, mas okay yan.
Mahilig kasi magsuot ang dalaga ng mga sando at crop top sa kanyang vlog. Ito siguro ang sinasabi ng kanyang ama. Anong masasabi mo sa balitang ito?